Guys, ito yung mga ingredients natin, guys. So ayan ito, guys. Ayan. Saka ito. So ayan guys, lalagyan na natin ng mantika. Ano lang guys, ilalagay ko guys, bawang lang guys. Ayaw ko siya nang lalagyan ng ibang ano guys. Ayan. Lagyan ko siya guys ng bawang. Bawang lang yung ilalagay natin guys ha. Ito yung version ko guys ng adobong talong. Sa akin lang to guys. Version ko to guys. Madami pala man itong ano. So ayan guys. Ayan. Dami palang ano, mantika. Madamihan ko ng mantika. So ayan guys, ilalagay na natin ang ilalagay natin guys ang talong. Ayan. So, ayan guys, ilalagay natin yung talong guys. May paborito ko to guys. Isa to sa mga paborito kong gulay. Ba guys? Ayan. Ayan. Ayan guys. Simpleng ano lang naman guys. Simpleng luto lang naman to guys. Yung ano, ito ang binili ko guys kasi kumakain, kakain yung anak ko nito guys. Gustong gusto yun ng anak ko na babae guys. Itong talong na to. Kasi may nag-ano ngayon guys, may nag so ngayon guys, anuhan na natin siya. So ngayon, ayan. Haluin lang natin siya guys, tapos iiwanan natin. Babalikan lang natin mamaya guys pag naano na siya. Ayan. Ayan. Yes. So ngayon guys, ano, tatakpan natin siya guys at babalikan natin mamaya guys. Pag naano na siya, malambot na. Nilagyan ko na siya guys ng toyo. Tapos nilagyan ko nito guys. So ayan. Toyo guys, so ito. Ayan guys, ang nilagay ko. Tapos lalagyan natin guys ng Magic Sarap. Ayan. Aso. Ayan, nalagyan natin siya guys. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng water. Lagyan natin ng water guys. Ayan. Ayan. Ito yung simpleng luto ko guys ng adobo. Hindi naman tawag tong adobo guys kasi ano, marami naman siyang sabaw. Pero masarap to guys. Ayan, simpleng luto ko lang yan guys.
Nilagyan ko lang siya guys ng mamasitas guys na sauce. Oyster sauce guys ang nilalagay ko para masarap siya guys. Mas masarap siya guys pag ganun ang ilalagay mo natin guys. Ah, wala nang ano. Ayan. Ayan guys. Kumulo na siya guys at titikman natin guys kung masarap na. Ulam namin ito ng hapunan guys. Nagluto ako ng maaga guys. Para mamaya wala na akong ano, wala na akong gagawin mamaya guys. Di ba guys, masarap? Sarap siya guys. Super siya guys, super masarap. Ayan. Lagyan natin ng ano guys, sabaw. Kasi yung anak ko guys, mahilig sa sabaw. Ayan. So, ayan guys, is final ang ating niluluto guys. Hindi na natin siya tatakpan guys kasi para maano siya. Ayan. Yung ano guys. Kanina pa pala ako nagsasalita guys, tapos hindi ko pala napindot guys ang camera. Kaya ayan, pasensyahan niyo guys. Hindi ko pala napindot ang camera guys. Ayan. Sarap guys, super. Sarap. Ayan. Tama lang ang ano niya guys. Tama lang ang alat niya. Hindi siya masyadong maalat guys. Dahil nga sabi nilagay ko siya guys, nilagyan ko siya guys ng mamasitas. Oyster sauce guys ang nilalagay ko. Ayan. Ayan guys. So ngayon guys, anuhin na natin. Tama na to guys. Ayan, tama na guys kasi malambot na siya. Hindi natin masyado siyang palambutin. So ngayon guys, anuhin na natin siya. Okay. So ayan guys, anuhin na natin siya guys. At ay, init na. Oh, Diyos ko. So ayan, ilalagay na natin siya dito guys. Sa lagayan guys. Ano lang natin guys. Oh. So ayan guys, ang aking luto for today guys. Ayan.
Ayan guys. Ayan ang aking luto guys. Sarap guys. Ayan. Super guys, super. So ayan guys, nagsasalang ako ng init tubig guys. Ayan. Magsasalang na tayo guys ng init tubig. Ayan guys. Ito yung niluto ko ngayon guys. So, sarap guys, mabango siya guys. Mabango siya. Ayan. Ayan guys, mabango. Ano lang to binili ko guys, kalahating kilo lang ito guys. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko guys. Babu. Thank for watching guys. Ayan guys, ang sarap guys. Sarap-sarap eh. So ayan, ang aking niluto for today's. Ayan. So ayan, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko, babu. Thank for watching guys. Sana guys hindi kayo magsasawa sa mga munting vlog ko na ito guys. Kahit simple lang guys, kahit ganito lang guys. Paki-support ng aking mga vlog guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Babu. Thank for watching guys.